For God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ our Savior, His most precious one.
He has sent us His message of love and sends those who heed to bring the message to everyone in a voice loud and clear.
Let us tell the world of His love, the greatest love the world has known. Search the world for those who have walked astray and lead them home. Fill the world's darkest corners with His light from up above. Walk every step, every mile, every road, and tell the world, tell the world of His love.
Magandang buhay mga bata at mga kabataan. Kumusta na kayo? Ako ang katekista ninyo sa araw na ito, si Teacher Winnie. Sa araw na ito, ang ating pag-uusapan ay ang mahal na araw. Handa na ba kayong makinig?
Opo.
Ang Pilipinas ay kilalang bansa para sa ating matatag na paniniwala sa relihiyon. Ang Banal na Linggo, Semana Santa, o tinatawag natin itong Mahal na Araw, ay isa sa pinakamahalagang pagdiriwang sa ating bansa. Ito ay isang linggong paggunita ng mga Kristiyanong Pilipino sa pagpapakasakit, pagkamatay, at muling pagkabuhay ng ating tagapagligtas na si Jesus. Nagsisimula ito sa Linggo ng Palaspas hanggang sa kapistahan ng muling pagkabuhay ni Jesus. Taon-taon, ipinagdiriwang natin ito upang palalimin ang ating pananampalataya habang binubuhay ang matagal ng tradisyon ng mga Kristiyano gaya ng pag-aayuno at pamamanata. Nakikiisa tayo sa ginagawang pagpapakasakit ni Hesukristo para sa kaligtasan ng buong daigdig. Naniniwala tayo na muling nabuhay si Hesukristo at magbabalik bilang patotoo sa ipinangaral niya sa kanyang mga alagad at mananampalataya. Narito mga bata at kabataan ang mga gawain tuwing mahal na araw bilang paggunita sa buhay ni Jesus. Umaasa kami na inyong mga katekista na makakadalo kayo kahit ilan man lang sa mga pagdiriwang na ito. Linggo ng Palaspas. Ang pagdiriwang ng Linggo ng Palaspas o ang tinatawag natin sa wikang Ingles na Palm Sunday ay paggunita sa pagsalubong kay Kristo nung siya ay papunta na sa Jerusalem kung saan siya ay maghihirap at ipapako sa krus. Sa pagdaan ni Kristo na nakasakay sa isang buriko o donkey ay nagbibigay pugay ang mga tao sa kanya sa pamamagitan ng paglalatag ng kanilang mga kapa at balabal sa daanan niya. Gayon din ang pagwawagayway ng mga maliliit na tangkay ng puno. Sa panahon natin ngayon, ito ay ginagawa din natin bilang simula ng mahal na araw. Iwinawagayway ng mga Kristiyano ang kanilang mga palaspas na gawa sa dahon ng niyog o olibo.
Uh,
Reading of the Passion, Pabasa. Ang pabasa ay karaniwang nagsisimula sa panahon ng Maundy Thursday o Huwebes Santo o mas maaga sa ilang lugar at nagtatapos sa Good Friday o bago mag-Good Friday o Biyernes Santo. Ito ay nagsimula noong ikalabing anim hanggang ikalabing pitong siglo. Mula sa isang libro ay inaawit ang pasyon ng mga tao tungkol sa kasaysayan ng kaligtasan mula sa paglikha ng mundo, sa pagsilang ni Jesus, sa kanyang pagpapakasakit, pagkamatay sa krus at hanggang sa pagkabuhay na mag-uli.
Prosesyon, ginagawa ang prosesyon upang ipakita ang buhay ni Kristo at ipaalala sa bawat isa sa atin ang ilan sa mahalagang pangyayari na nangyari sa Kanya.
Senakulo at Penitensya. Ang senakulo ay isang dula o drama na isinasagawa upang alalahanin ang paghihirap ni Kristo bago siya ipako sa krus. Minsan ang gumaganap na Kristo sa palabras ay tunay na nagpapapako pa sa krus, tulad ng nangyari kay Kristo. Ang pagpipinitensya naman ay pinagbabawal ng Simbahang Katoliko. Sa pagpipinitensya kasi ay sinasaktan ng mga penitente ang kanilang mga sarili gamit ang mga latigo na may kadena, mga sanga na may tinik, at kung ano-ano pa. Minsan may buhat-buhat pa silang malaking krus habang sila ay nilalatigo ng ibang tao. May mga deboto rin pinapako ang kanilang sarili sa krus upang maramdaman ang paghihirap na nangyari kay Kristo. Ipinagbabawal ito ng simbahan dahil bukod sa hindi magandang ehemplo sa mga bata, ay hindi sinusuportahan ng simbahan ang pananakit sa sarili upang ipakita ang debosyon sa Panginoon.
Holy Wednesday, Kumpisalang Bayan. Ang Kumpisalang Bayan ay isa sa mga ginagawa nating Katoliko bilang paghahanda ng ating sarili sa pagdiriwang ng muling pagkabuhay ni Jesus.
Bisita Iglesia. Ang Bisita Iglesia ay tradisyong ginagawa sa pamamagitan ng pagbisita sa mga simbahan para magdasal o mag-Station of the Cross. Kadalasan itong ginagawa sa Huwebes o Maundy Thursday. Nagpupunta ang mga pamilya sa iba't ibang simbahan upang magdasal at alalahanin lahat ng mga paghihirap na pinagdaanan ni Hesukristo.
Maundy Thursday. Ipinagdiriwang sa gabing ito ng Huwebes Santo ang pagdiriwang sa pagtatakip silim ng paghahapunan ng Panginoon o Evening Mass of the Lord's Supper. Sa gabing ito, ginugunita at ginaganap ang pagtatatag ng Panginoon sa banal na Eukaristiya. Ang iniwan niya sa ritual na pag-alala ng kanyang pag-aalay ng katawan at dugo sa krus. Itinatag din niya ang banal na orden ng mga pari na siyang mamumuno sa pamayanan sa pag-alalang ito. Ang dalawang pagtatatag na ito ay tumuturo naman sa pinakamahalagang punto ng gabi, ang utos ng pagmamahal. Ang gagawin na pag-aalay ni Kristo ng kanyang katawan at dugo sa krus, sa kinabukasan sa Eukaristiya, at pag-aalay na gaganapin at isasabuhay ng banal na orden ay paraan ng pagpapahayag niya ng kanyang pag-ibig. Pag-ibig na siya nating dapat tularan.
Good Friday. Karamihan ng mga simbahan tuwing Biyernes Santo ay mayroong paggugunita sa pitong huling wika ni Jesus sa krus. Magwawakas ito ng alas tres ng hapon, ang panahon ng pagkamatay ni Jesus. Susundan ito ng Veneration of the Cross, kung saan hahalikan ng mga tao ang krus, ang larawan ni Jesus, at magtatapos sa pamamagitan ng prosesyon.
Black Saturday, Easter Vigil o Sabado de Gloria. Sa tradisyon ng Simbahang Katoliko Romano, ang magdamagang pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay ni Jesus ay binubuo ng apat na bahagi. Pagpaparangal sa ilaw, pagpapahayag ng salita ng Diyos, pagdiriwang ng binyag at ang pagsasariwa ng mga pangako sa binyag, liturhiya ng Eukaristiya. Magsisimula ang magdamagang pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay sa pagpaparangal sa ilaw. Gagawin ito sa isang lugar sa labas ng simbahan. Sisindihan ang isang apoy at mula sa apoy na ito ay sisindihan ang kandilang pangpaskwa o Sirio Pascal, tanda ng Panginoong muling nabuhay.
Salubong o Easter Sunday. Inaalala ang muling pagkabuhay ni Kristo pagkatapos ng tatlong araw. At dito ginaganap ang salubong, ang muling pagkikita ni na Jesus at ang kanyang inang si Maria. Sa Pasko ng Pagkabuhay, ang karaniwang mga aktibidad para sa mga bata ay ang paghahanap ng Easter egg, simbolo ng panibagong buhay. Samantalang ang mga lolo at lola, nanay at tatay, tiyo at tiya, pagkatapos ng apat na pung araw na pagsasakripisyo, ay dumadalo muna sa banal na misa at pagkatapos ay may piging o salo-salo kasama ang kanilang mga pamilya. Bakit natin ginugunita ang mahal na araw sa ganitong mga gawain? Sinasabi sa banal na kasulatan, sa Ebanghelyo ayon kay San Juan, walang pag-ibig na hihigit pa kaysa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Mga bata at mga kabataan, sa Pasko ng muling pagkabuhay ay tinitiyak sa atin na sa kabila ng ating masamang nakaraan at mga pagkukulang ay laging nandyan ang Diyos na handang tanggapin tayong muli. Minsan lang nangyayari sa isang taon ang mahal na araw, kaya dapat nating ipagdiwang, igalang, at pahalagahan at bigyan ng magandang kahulugan ang pagdiriwang na ito. Huwag nating kalilimutan na ang pag-ibig ni Jesus ay walang kamatayan at walang katapusan. Saglit tayong manahimik at manalangin.
Panginoon, alam ko po kung gaano niyo ako kamahal. Di ko man ito napapansin minsan, pero alam ko na mahal na mahal mo ako. Inalay mo ang iyong buhay para sa akin. Tulungan mo po akong gamitin ang iyong pagmamahal bilang paraan upang ako'y makapag-alay din ng aking sarili para sa iba. Alam ko po na may mga kahinaan ako. Pero alam ko sa tulong mo ay magagamit ko ang mga mumunti kong sakripisyo sa buhay, lalo na ngayong panahon ng mahal na araw, upang mas mapalapit pa ako sa inyo. Amen.
Araw ng tagumpay, Anak ng tao'y nabuhay, siya'y ating parangalan, si Jesus, muling nabuhay, sa kamatayan nagtagumpay. Pagalang wag nang lumuha, inako ang tao sa sala. Kristo Jesus, tunay kang hari, kami sa'yo'y nagpupuri sa krus. Ika'y namatay, ngunit muli kang nabuhay. Hallelujah, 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 hallelujah.